Sexy starlet Ana Jalandoni, binugbog, ikinulong umano ng boyfriend na si Kit Thompson. Nagpapagaling na ang sexy actress at showbiz starlet na si Ana Jalandoni matapos magtamo ng ilang sugat at pasa sa mukha sa kamay ng boyfriend at aktor na si Kit Thompson. Na-rescue si Ana sa isang hotel sa Tagaytay matapos ang umano'y naging pagtatalo ng dalawa, ayon sa ulat ng Tagaytay PNP, Biyernes, March 18. Dagdag ng Brigada News FM Batangas, unang humingi ng tulong sa pulisya ang ilang hotel staff upang masagip ang aktres. Isang resibo naman ng paghingi ng saklolo ni Ana ang nakuha ng ABS-CBN. "Kuya, please help me, please call the police. Keith is killing me. Please, please help me, kuya," mababasa sa mensahe ni Ana. Ilang larawan din ang makikita rito kung saan bakas ang mga sugat at pasa ng aktres sa mukha. Kung bibisitahin ang Instagram account ni Ana, makikitang tila noong Miyerkules pa magkasama ang dalawa sa Tagaytay. Sa pinakahuling post kasi nito, mababasa ang komento ng aktor sa larawan ni Ana. Agad ding pinutakte ng netizens ang komentong ito ni Keith kasunod ng ulat ng umano'y pang-aabuso nitong umaga ng Biyernes. Nasa kustodiya na ng pulisya ang aktor para sumailalim sa questioning habang nadala naman sa pagamutan ang aktres. Unang bumida sa sexy film na Paglaki Ko, Gusto Kong Maging Pornstar, si Ana noong 2021.